Ah, good morning po mga kapards. Ah, problema nyo din po ba ang ah, ang wall natin na nagkakaroon ng ganito, na may mga natitirang mga mga particles dahil sa pagdidikit, sa pagbabaklas nyo ng mga nakadikit sa wall? Ah, normally, kahit ito ay sabon na natin, gamit yung detergent soap natin, hindi siya natatanggal. Lalo siyang kumakapit. And ngayon, susubukan natin itong uh, mantika kung saan atin itong uh, i-apply doon sa mga particle na kagaya nito. Yan, kagaya niyan. So, lalagyan natin ng mantika and then for few minutes ay atin itong uh, papakapitin muna, din saka natin pupunasan. So, mag-apply lang dito sa basahan. Yan, mantika. And then directly i-apply mo to dito. Diyan. Diyan sa particle na yan. Apply mo lang siya dyan. Yan. And then, uh, maghintay tayo ng uh, ilang minuto para kumapit lang yung mantika. And then after few minutes, siguro mga five to ten minutes, saka natin to tatanggalin. Saka natin pupunasan ulit. And then makikita natin yung difference niya. Okay, so pupunasan muna natin lahat yan. Okay? Sige. Sige, Toy. Alright. So ito po yung uh, in-applyan natin kanina ng mantika. So naka, nakalipas po ang, ang ten minutes. And then uh, atin po itong binalikan ulit para tungkabin. At sa nakikita natin dito, ayan. Thirdy, pakita mo. Alin, alin part ito? O, ayan, nakita nyo. Kita nyo yung in-apply natin ng mantika, natatanggal na yung mga naiwang particles nung bunga nung idinikit natin na sa wall na yan. So, ayan, no? Makikita natin siya.
Medyo malinis na siya. Tanggal yung mga bakas ng dinikit. Okay? So shoutout din dito kay thirty. thirty, tingin dito. Yan, oh, napakasipag nating estudyante yan ng Broca. So very good, thirty. So sa mga gusto po na i-try ito, subukan nyo din. Very effective po ito. At saka hindi siya mahirap gawin. Okay.